Welcome back mga ka-AlDub. <clears throat> Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At syempre babatiin ko po lahat po ng mga followers natin, lahat po ng sumusubaybay at sumusuporta po sa channel ni Mr. Destiny. Happy Merry Merry Christmas po sa inyong lahat. Na kung saan nga po mga ka-AlDub, nakakataba ng puso dahil kahit po tayo ay dumanas ng matinding pagsubok, nalagpasan po natin to. Di po ba? Ang pinakamasakit nga po, etong July 2022 na babalik ko lang po yung mga pinagdadaanan natin. Sabi ko nga po sa inyo, kahit anong pambabasag po nila, dito nyo malalaman yung tibay ng samahan, yung tibay ng AlDub, na kahit pinaghiwalay, kahit management na yung gumawa, hindi tayo natitinag. Hindi tayo, kumbaga, nagpapatalo. Kasi yung mga ibang AldubNation talagang bumigay naman po. Hindi natin po pwedeng ikailayan. Pero yung iba, naging matatag, naging kampante. Alam, mas magandang sabihan tayo pag tinanong ka, ano ka, AldubNation? Di po ba? Yung iba kinahihiya kasi nagiging kulto na raw po tayo, dilulo. Hindi po. Mas dapat proud po tayo kasi tayo lang naman po yung fandom na gustong-gusto ng mga artista. Fandom na talagang mamahalin ng mga artista. Totoo po yung sinasabi ko, ha? Baka sabihin nyo fake news na naman kasi maraming artista ang naiinggit sa AldubNation. Alam nyo kung bakit? Kasi tayo naman po talaga yung tipo na dapat napunta sa kanila. Dapat magkaroon din ako ng mga fans na ganyan, yung handa kayong ipaglaban, kahit kumbaga tanggalin kayo ng karapatan ng management. Kasi nasabi ko lang po ito dahil alam niyo naman po na may yung mga artista talagang gumagawa pa po ng paraan para makakuha ng simpatya sa mga followers po nila o makadagdag na maraming followers. Di po ba? Kaya nga po nagkakaroon ng issue gamitan. Kumbaga may magpapakalat ng mga fake news, magpapakalat ng mga post, kung ari magkasama si ganito, kung ari may mensahe si ganon, di po ba? Nakapwa nila artista, artista rin na ginagamit nila. Bakit? Siyempre, para nga po sa popularidad, para nga po sila pinag-uusapan. Gaya nga po ng AlDub, sabi ko nga po sa inyo, pilit tayong kinukuha.
Kaya nga po, kung sino-sinong babae ang dinidikit kay Alden ng GMA, ine-expect nila na magbabago yung sitwasyon. Ine-expect po ng GMA na kapag wala na si Menggay at nagpare sila ng bago, eh kakagatin ng mga netizen. Ibig kong sabihin, yung si Menggay mawawala na. Lahat ng mga fans ng AlDub mapupunta kay Alden. At kung sino yung itatambal kay Alden, susuportahan ng AldubNation. Eh nagkamali po ang GMA Network, pati ang TVJ. Hindi nila ine-expect na kumbaga ganito ang mangyayari. Hindi nila ine-expect na magagawa ito ng AldubNation. Ang ine-expect kasi nila, madaling ako, fans club lang yan, madaling mawala yan. Kumbaga baka bukas sa makalawa, iba na yan. Di po ba? Alam ko totoo po yun, mga ganun. Kasi nangyayari naman po talaga. Di po ba yung mga fans ng mga artista nung araw, na kapag wala na, bigla na lang naglalaho. So, katulad nga po ng kay James at kay Nadine. Di po ba? Andiyan din fans club. Di po ba wala na? Real talk mga ka-AlDub, yung mga nagmamahal sa kanila, wala na rin. Nakakalungkot, di po ba? Ganon din kay KathNiel, na hanggang ngayon nakikipaglaban din sila. Anong pinagkaiba ng AlDub? Ang pagkakaiba lang po, yung pinaglalaban nila, wala na, binasag na ng social media. Eh sa amin, ang pinaglalaban naman po namin yung dati. Di po ba? Hindi naman po umamin sila Menggay at si Alden. Wala nga pong anumina na nangyari. Although may kasal serye. Yun naman po yung pinupunto nila. Kasal na si Congressman Arjo at si Maine. Kaya dapat na mag-move on na kayo. Na dapat, kumbaga, tanggapin nyo na yung katotohanan, na keso ganito, keso gano'n. Wala naman pong problema. Sabi ko nga po sa inyo, kung ano lang naman po yung sinasabi nila, wala naman pong ano yan eh, problema. Ang problema lang po, yung mga taong nagpapagalaw, yung tipong pumunta na kayo rito, kumbaga mag-update na, update na kayo dito, suportahan nyo na lang si Alden, suportahan nyo si Maine. Well, ganun nga po yung nangyari. Kaya nga po yung ibang AldubNation, hati na. Yung iba pumunta sa Alden Fanatics, yung iba sa Maine Fanatics, pero AldubNation pa rin po sila. Yun po yung pinupunto ko na pag dumating naman po yung point na lumabas yung katotohanan, di po ba na umamin na si Congressman, umamin na si Menggay na may mga part, o sabihin na natin yung senaryo na sinasabi nila na magkakaroon ng kumbaga o presko na hindi na kami click, hindi kami sa isa't isa, di po ba? Kumbaga ang tunay kong ganito ganyan, Alden Richards, di po ba? Kaya nga po mga ka-AlDub, sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay na pagpasok nga po ng 2024, doon natin malalaman. Doon natin makikita. Yan ang pagkakaiba nga po ng mga taong nagmamahal at sumusuporta. Gaya nga po ng mga sinasabi ko mga ka-AlDub, although yung iba, hindi naman yan tanggap. Yung iba, nag-aantay lang ng ano na nga Mr. Destiny yung mangyayari, ano na nga ba yung sa tingin yung ganito, sa tingin yung ganyan, di po ba? Kaya nga po ako relax lang eh. Kaya nga po ako, kita nyo, hindi tayo basta-basta nagpapatinag, hindi tayo basta-basta nagpapa-apekto. Di po ba? Kung ano yung nagaganap, kung ano yung nangyayari, dun lang po tayo. Di po ba? Sa totoo lang po mga ka-AlDub, ako, masaya po ako. Lalo na po na andyan kayo. Masaya po ako dahil ang daming sumusuporta, ang daming nagmamahal, ang daming nagsasabi ng ganito, ganyan, et cetera, et cetera. Relax lang. Sabi ko nga, ako masayang masaya po ako. Lalo na po sa mga nagmamahal po sa atin, sa mga sumusubaybay po sa atin, hanggang ngayon, matatag pa rin po yung AlDub. Ito yung isa sa rason kung bakit po tayo kinaiinggitan. Di po ba? Kaya nga po maraming naiinggit na kapwa nila artista. Bakit ang fandom ng AlDub, kahit wala na sila Menggay, ang lakas-lakas pa rin. Sila pa rin yung namamayagpag sa social media. Na kapag nagkita yung dalawa, eh sigurado. Di po ba? Kaya nga po pag gumawa ng pelikula ngayon 2024, doon po talaga magkakaalaman. Doon masasabi nila kung sino nga po ba talaga yung malakas. Kung sino nga po ba talaga yung sa tingin nila na kumbaga hanggang ngayon matatag, hanggang ngayon kumakapit. Di po ba? Kaya nga po sabi ko, may kanya-kanya tayong opinion, may kanya-kanya tayong pananaw. Kaya relax lang po kayo sa mga magsasabi ng ganito, sa mga magsasabi ng ganyan. Chill lang. Ako naman po, hindi naman po ako nagpapatinag. Hindi po tayo nagpapaapekto. Lalo na nga po kapag ang pinag-uusapan ang real life couple. Di po ba? Kaya nga po sabi ko sa inyo, sa mga mamis, sa mga tita, sa mga senyor na magsasabi ng fake news ako, Mr. Destiny, hindi naman ito yung mga sinasabi mo eh. Lahat ng mga ginagawa mo, ganito ganyan. Okay lang. Darating naman po yung point, tayo naman yung panalo eh. Tayo yung wagi. Ako, kita nyo naman po sa mga lakad ng mga ganito, sa mga post ng ganito. Relax lang po kayo. Di po ba? Pero okay lang po yan. Sabi ko nga po sa inyo, May mga bagay-bagay po na mahirap ipaliwanag. May mga bagay-bagay po na kumbaga masasabi natin ganito, masasabi natin ganon. Di po ba? Kaya relax lang po kayo, maging matatag, maging kampante. Ang importante lang naman po kung ano yung mga sinasabi ng iba, kung ano yung mga komento ng iba. Di po ba? Kaya nga po ako nalulungkot sa mga mami, sa mga titas na masyadong inaapi po sa social media. Kaya nga po nandito tayo eh, para ipaglaban po sila. Well, mabuhay po kayo hanggang gusto po ninyo. Ulitin ko, Merry Merry Christmas po sa lahat ng aking subscriber at followers. Kaya kung bago ka lang sa channel na to, at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation, eh huwag mo pong kalimutang kumbaga i-share, di po ba? Well, hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.